Welcome back, mga idol. Ito naman po muli ang inyong lingkod, si Boyet, muling nagbabalik upang muling makasama nyo sa maikling sandali itong ating programa. Pero syempre, bago ang lahat mga idol, shoutout muna sa inyo dyan. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, mapa-Luzon at Visayas, Mindanao, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Bueno mga idol, ang ating tatalakayin, may kaugnayan ito doon sa napanood natin sa ating kapwa content creator sa larangan ng social media. May kaugnayan to doon sa ating dating batang artista na si Julie Vega, kung ito'y natatandaan nyo. Diba? Bata pa siya noon. At matagal ng panahon na siya ay namatay. Diba? Ngayon, meron tayong napanood sa social media na nagpunta ito doon sa lugar na kung saan nagsushooting dati ito si Julie Vega. At nakapanayam niya yung mga ibang tiga roon na nakadalo ng shooting yata o ng programa na yon. At merong isang matanda doon na nagsalita, ito daw di umano si Julie Vega ay hindi patay. At naroon daw ito sa lugar ng mga engkanto. Dahil marami nagsasabi nga ng mga tiga roon na baka naengkanto si Julie Vega. Kaya ito namatay. At ang sabi nga daw ng matanda, hindi siya patay at naroon siya sa lugar ng mga engkanto. Yan ang ating aalamin sa videong ito mga idol, at yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero mga idol, talakayin natin yung tungkol doon sa kay Julie Vega. Pero bago yan, meron ako ikukwento sa inyo. Kasi ang pangyayari kay Julie Vega, ayon doon sa matanda, hindi raw ito namatay. Kinuha daw ito ng mga engkanto. Pero pag-usapan natin yung tungkol sa mga engkanto. Meron lang ako ikukwento sa inyo. Kung totoong kinuha ng mga engkanto si Julie Vega, dapat hindi namatay ang kanyang katawan. Kasama itong kukunin. Dahil hindi pwedeng kukunin ng mga engkanto yung kanya lang espiritu.
O dahil mamamatay ang kanyang katawan kapag kinuha ang kanyang espiritu at hindi papayag ang Diyos na kung sino-sino ang kukuha sa espiritu ng isang tao. Dahil ang Diyos ang may-ari niyan eh. Kaya kung susuriin natin ang Biblia, mas paniniwalaan yung siyensya. Dahil ayon sa mga doktor, ito nga ay nagkasakit ng malubhang karamdaman na siya niyang ikinamatay. Ngayon, yung tungkol sa pagkuha ng espiritu, medyo malabo yun. Pwede yun panandalian. Kukunin yung espiritu ng tao. Kahit ka sa panaginip, nangyayari yan. Na naglalakbay. Pero, hindi pwedeng matagal. Kung kukunin ng engkanto si Julie Vega kasama ang buong katawan, hindi yung espiritu lang. Pakinggan nyo, meron ako ikukwento at may nangyari niyan sa amin, sa tunay na pangyayari. Noong kapanahunan ng bayaw ko, na nanggagamot pa siya, merong lumapit sa amin, dumulog, na dala yung bata. Oo, yung tiyahin at saka yung best friend ng tiyahin at saka yung bata. Yung bata, hindi masyadong makausap, parang lulugo-lugo at medyo tulala. Nung naramdaman ng tiyahin na gano'n ang sitwasyon ng kanyang pamangkin, natakot na siya. At may nakapag-advise nga na baka yan eh na nabati ng kung sino, dalhin nyo sa ambularyo. Palibasa nga yung kaibigan niya, kakilala yung bayaw ko bilang ambularyo. At dinala nga sila doon. Ganito ang pangyayari. Ngayon, yung bayaw ko, meron siyang ginagamit na sidekick. Yun ang tagatawag ng kung sino pa mang namimirwisyo o namiminsala doon sa tao. Nung gamitin yung sidekick para kausapin kung sino may gawa nun, nalaman na kinuha pala ng engkanto pansamantala yung espiritu ng bata dahil naaawa sila sa bata. At ito palang bata, di umano ay minamaltrato ng tiyahin. At marahil may mga elemento sa lugar nila, nakikita yung bata na gano'n ang sitwasyon, naawa itong engkanto. Walang masamang layunin yung engkanto tungkol sa bata, kundi naawa lang siya. Ngayon, kaya naman nakuha ng engkanto yung espiritu ng bata dahil bukod sa engkanto, merong duwende na kaibigan yung bata. Oo. At marahil yung engkanto na yun, nagpapakita na rin sa bata at kinakausap yung bata. Kaya ganun ang nangyari.
Ngayon, nung kunin ng engkanto yung kanyang espiritu, pumasok pansamantala yung duwende doon sa katawan ng bata. Dahil mamamatay yung bata eh. Pag nawala ang espiritu eh. Kumbaga parang nag-join sila nung duwende at saka yung engkanto. Ganun ang pangyayari mga idol. Ngayon, nung tawagin nung sidekick, yung engkanto nakausap namin dahil pinapasok doon sa sidekick yung engkanto. Ang sabi ng engkanto, doon nabuking yung tiyahin. O sabi ng engkanto, wala kaming masamang layunin sa bata. Kaya lang, naawa kami sa kanya dahil minamaltrato nung tiyahin. Tahasan tinuro nung sidekick na nakapasok doon sa yung engkanto na nakapasok sa sidekick. Tahasan tinuro yung tiyahin. Ayan, sabi niya, ika, minamaltrato niya yung kanyang pamangkin. Naaawa kami sa bata sa kanyang ginagawa. Kaya, kinuha namin. Ngayon, sabi nung bayaw ko, pwede bang ibalik nyo na yung bata sa kanyang katawan at para magamot namin. Tapos sabi nung engkanto, kung mangangako siya na hindi na niya aanuhin pa ulit yung bata, piperwisyuhin o mamaltratuhin, ibabalik namin yung bata. Pero, doon natakot yung tiyahin. Pero kung hindi niya tutuparin yung kanyang pangako, siya ang kukunin namin. O, yung tiyahin. <laughs> Natakot yung tiyahin, kinabahan. Sabi nga nung bayaw ko, gano'n naman pala ginagawa mo sa pamangkin mo eh. Mabuti pa yung mga ibang nilalang naawa sa pamangkin mo, ikaw hindi. O kung makakapagpangako ka na hindi mo na uulitin yung ginawa mo sa pamangkin mo, ibabalik yung bata. Tuparin mo mat hindi, ibabalik pa rin yung bata, pero ikaw na ang kanilang kukunin. Payag ka. Natakot yung ano, siyempre. Sabi niya, hindi ko na po siya, ano yun, ipapakita ko na sa kanya yung tamang pag-aaruga. Kasi ito pala mga idol, yung bata, nasa abroad ang magulang. Sandali. Nasa abroad pala mga idol yung magulang ng bata at ipinagkatiwala ito sa kanyang kapatid. Yung tiyahin ng bata, kapatid ng magulang. Nasa abroad ito. Kompleto supply naman pala ito, hindi pinababayaan, pinadadalhan buwan-buwan. At malaki pa ang pinapadala. Ngayon nga, siguro, eh, hindi natin malaman kung ano nangyari, bakit nagkaganon siya sa pamangkin niya. Yon. Di, nung kausapin yung engkanto, pumayag. Sabing ganon, sige, paalisin niyo muna yung duwende na nakapasok sa bata para makabalik siya.
Di nung pinaalis na yung duwende, kinausap mo na yung duwende, at sabi nga ng duwende, pautal-utal magsalita, sabi niya, hirap na rin ako kasi malaki yung katawan niya, hindi kaya ng ano ko, mabigat siya. Kaya pala parang lampa-lampa maglakad, patumba-tumba. Pala kasi duwende lang ang nakapasok. Hindi raw siya makapasok ng buo dahil malaki yung bata. <laughs> So ganun nga, bumalik yung espiritu ng bata. Nung pagbalik ng espiritu ng bata, doon kami naniwala na talagang minamaltrato yung bata. Dahil pagpasok niya sa kanyang katawan, pagkakita sa tiyahin, ang laki ng takot. Oo, ang laki ng takot. O, sabi, yan ang pruweba na talagang minamaltrato mo pala yung pamangkin mo. Tingnan mo, ayaw tumingin sa'yo, takot sa'yo, nakayuko. Ang ginawa ng tiyahin, nilapitan siya, tinawag. At tawagin na lang natin ito sa ibang pangalan para wag naman ano. Halimbawa, Maribel. Sabi ng tiyahin, Maribel, nangangako ako, hindi na kita aapihin at hindi na kita aalilain. Oo, pinapangako ko, mamahalin na kita bilang pamangkin at parang tunay ko na rin anak. Sabi niya, kaya halika, nagkaiyakan sila magtiyahin. Niyapos siya ng tiyahin niya, tapos niyapos din niya yung tiyahin niya. Sabi niya, tita, gusto ko na nga sanang mamatay kasi nahihirapan na ako. Maganda pa doon sa pinuntahan ko. Maayos, malinis, maginhawa. Gusto ko na, ayaw ko na sanang bumalik dito. Mas gusto ko na doon. Sabi ng tiyahin, wag na, bumalik ka na rito para naman maipakita ko sa'yo yung tunay na pagmamahal. At yung anong man ang gusto mo, masusunod na. Yon, di nangako nga. Nung tawagin yung papasukin yung engkanto doon sa sidekick, ang sabi ng engkanto, tuparin mo ang pangako mo sa bata dahil kung hindi, hindi na yung bata ang aming kukunin, kundi ikaw. At gagawin ka naming alipin sa aming kaharian. Kung anong ginawa mo sa bata, gagawin namin sa iyo. Nangako naman, sabi niya, wag naman po, magpapakabait na ako. Sige, sabi ng engkanto, susubaybayan ka namin. At kahit na hindi tayo magkaharap-harap ng ganito, kapag nakita namin binalik mo yung dati mong ugali sa bata, bigla ka na lang mawawala. Ayun. Sabi naman ng bayaw ko, doon sa engkanto, kung sakali mang ibabalik yung kanyang ugali doon sa bata, wag mo munang galawin yung ito, tuntyahin. Magharap-harap muna tayo rito at ibibigay namin siya sa'yo ng buo. <laughs> Ayun. Yun nga, tapos tinawag din, nung pinaalis na yung engkanto doon sa sidekick, tinawag naman yung ano, yung duwende. Sabi nung duwende, kaibigan ko kasi siya, naawa din ako. Sabi nung engkanto, kukunin daw niya muna yung bata para daw makapagpahinga, ako daw muna ang pumalit. Kinausap pala siya nung engkanto, ikaw muna ang pumalit. Kasi para manatili yung katawan ng bata. Dahil wala talagang interes yung mga engkanto na kunin yung bata. O bibigyan lang pala ng leksyon itong tiyahin. So sabi nga nung duwende, hindi ko na nga rin po kaya kung matatagalan pa, baka bumitaw na rin ako kasi nahirapan ako sa kanyang katawan, mabigat. Hindi raw niya kayang dalhin. <laughs> Eh, siyempre, kasi sino ba naman yung duwende? Ay, yung bata eh, ano eh, 11 years old na yung bata eh. Oo. Ano na, high school na eh. Ayun, di ganun nga, nung magkahiwa-hiwalay na, nangako yung tiyahin na hindi na niya mamaltratuhin. Ganun ang nangyari. After 1 month, bumalik sila. Oo, kasama yung bata, maayos na yung bata. Oo, masigla na, maganda na ang ayos. Kasama ngayon yung anak nung tiyahin, na halos kaedarin din ng bata. Yung pala, na naghili yung anak dito sa kanyang pinsan. Dahil nung una maganda ang trato eh. Kung anong gustong bilhin, binibili, binibigay doon sa pamangkin. Na naghili yung anak. Oh, kaya ang nangyari, napihit yung aruga nung nanay doon sa pamangkin dito sa anak. Ang binibila ng mga luho itong anak at yung bata na pamangkin niya, nagbaligtad ang sistema. Hindi na binibilihan, minamaltrato pa at ginagawa pang alila sa bahay. Yon. Nagtapat din yung bata, sabi ng bata, niyakap yung pinsan niya. Sabi, matanda ng konti yung bata eh. Ate, pasensya ka na. Ha? Pati tuloy ikaw, kamuntik na mapahamak. Sabi nung pamangkin, okay lang sa akin yun. Sabi nga doon sa tiyahin, tita, lahat ng bibilin mo para sa akin, bilihan mo rin siya para pareho kami. Wala kang pipiliin sa amin. Oh, nangako naman yung tiyahin. Sabi niya, hayaan mo, sabi niya, kaya hindi ko siya mabilihan, ikaw na lang ang binibilihan ko kasi, eh, siyempre, para sa iyo yun eh. Hindi naman para sa anak ko yun. Ang ngayon, sinabi mo na pati siya bilihan, paparehosin ko na kayo. Ganon, mga idol. At ang mabigat pa, mga idol, 3 months na lang, uuwi na yung nanay. Oo. Tumawag pala yung nanay at uuwi na. Nakausap itong anak. Mabuti na lang, okay na ang sitwasyon. Kasi nga, humiling din yung tiyahin Hiniling din ng tiyahin na hanggat maaari huwag nang ipaalam sa magulang ng bata yung nangyari. Ganon din ang sinabi niya rin sa pamangkin niya. Huwag mo na lang sabihin sa nanay mo yung nangyari. Kalimutan na natin yon. Ganon. Kaya nung tumawag yung nanay, pauwi na, okay na yung bata, maayos na. At nakita talaga nung nanay na maayos yung kalagayan ng bata, maganda bihis, magandang aura. Ayun. At ang sabi, pag uwi, marami siyang pasalubong. Ganon. O sabi nga namin, kung nagkataon na yung bata ay tuluyang nawala, mananagot ka sa magulang nito. Makukulong ka sigurado. Oo. Mabuti na lang ganito nangyari. Kaya sabi niya, gampanan mo na yung dapat mong gampanan. Mahalin mo yan, pamangkin mo yan, hindi yan iba sa'yo, kadugo mo yan. Oo. Ganun nga. Nung magpunta sila, bumalik sa amin, ang daming dalang pasalubong. Oo, yung bata pa lang may gusto na magdala ng pasalubong. Dalan daw kami. Ganun mga bata, mga idol. Ang nangyari doon sa bata. Yan, ikinukwento ko lang dahil true to life yan. Pwedeng kunin ng engkanto yung espiritu ng isang tao kung merong papalit sa kanyang katawan at hindi pwedeng magtagal. Oo. Kaya yung pala yung bata, paminsan-minsan, pag ano, binabalik sa katawan yung bata, umaalis yung duwende. Pag hiniling ng duwende doon sa engkanto na pagod na ako, hirap na ako, ibalik mo yung bata. Nakakabalik naman yung bata. Ganon ang pangyayari mga idol. Ngayon, puntahan natin doon kay Julie Vega. Yung kay Julie Vega, hindi pwedeng mangyari na nasa lugar ng mga engkanto si Julie Vega kung hindi kasama ang kanyang katawan. Kasi mamamatay ang kanyang katawan. Oo, at ang engkanto, kapag ka gusto kang kunin, papalitan yung katawan mo. Matatagpuan na lang sa isang lugar, patay ka na. Pero hindi yun ang tunay mong katawan. Pinalitan lang yun para palabasin namatay ka. Pero totoo dyan, naroon ka sa kanila. Eh kaso nangyari kay Julie Vega, mga idol, hindi naman siya namatay. Oo, hindi siya namatay eh. Oo. Ang nangyari sa kanya, nagkasakit muna siya, pagkatapos, lumuba yung kanyang karamdaman hanggang sa doon na siya namatay. Oo, kaya sa siyensya, hindi paniniwalaan na kinuha siya ng engkanto. Oo, dahil kasi kung kukunin siya ng engkanto at hindi kasama yung kanyang katawan, malabo yun. Dahil ang tao, mga idol, ayon sa Biblia, pag namatay, kinukuha ng Ama o ng Diyos ang kanyang espiritu. Bumabalik yan sa Diyos. Kasi ang Diyos ang may-ari ng ating espiritu eh. Oo. Kaya hindi totoo yung sinasabi ng matanda na naroon si Julie Vega sa lugar ng mga engkanto. Oo, at kung merong marunong sumuri, malalaman yan na kung naroon nga siya. Pero kung ako susuri, wala siya doon. Patay na talaga siya. Oo, kasi Kung nawala yung buong katawan niya at pinalitan yung sistema ng katawan niya, pwede na nandun siya. Kaso hindi eh, nagkasakit eh. Oo, nagkasakit eh. Oh, pwede rin naman mangyari yon, bibigyan siya pansamantala ng sakit hanggang sa ma-hospital siya. Pagkatapos, pagka ano, papalitan yung katawan niya nung may sakit at ibabalik siya doon sa sarili niyang katawan para lumakas siya at saka siya kukunin nung mga engkanto. Pwede yung ganon. Eh kaso namatay eh. O, di ba? Kaya yun mga idol, yung napanood nating video na yon, hindi po totoo na nasa lugar ng mga engkanto si Julie Vega. Talagang ang totoo niyan, patay na siya. At mahabang panahon na ang nakalipas. Dekada na. O, di ba? Yan mga idol, nagkukwentuhan lang naman tayo dahil sa ganyan mga bagay. O, may mga pangyayari talaga niyan mga idol. Yung ikinukwento ko sa inyo tungkol doon sa bata, true to life yon. O, kinuha ng engkanto yung bata. Pero may kapalit yung kanyang katawan para wag mamatay. Oo, at hindi pwedeng magtagal. Pag kinuha ang espiritu ng isang tao, kailangan yan split seconds lang ibalik. Oo, wala pang isang minuto, kailangan maibalik yan. Kaya ganun, papasalin-salin nga daw, sabi nga nung duwende, pagka hindi na niya kaya, tinatawagan niya yung engkanto, binabalik yung katawan, yung espiritu ng bata. Ngayon, pagka kailangan na nilang kunin ulit yung bata para makapagpahinga, binabalik yung duwende. Ganon mga idol. At yan kasi, nung panahon ng bayaw ko, nung manggagamot pa yon at nabubuhay pa, talagang tumatawag kami ng espiritu ng tao. Halimbawa, yung mga mambabarang, mangkukulam, na sumasalbahe doon sa tao, tinatawag ang espiritu nun. Oo, pinapapasok doon sa sidekick at kinakausap. Pwede yon. Pero hindi pwede magtagal kasi pag inabot ng isang minuto, mamamatay na yung katawan nun. Kasi pansamantala, pag tinawag ang espiritu nun, yung katawan nun walang malay eh. O wala. Tulog yun o kaya nakalupay pa yun sa isang tabi. Ganon. Ngayon, pag talagang itutuluyan yung mangkukulam, gigilitan na yun. <laughs> Tutudasin na ng totoo yun at hindi na yun makakabalik sa kanyang katawan. O, di ba? Ganon mga idol. Pero bihira sa mga albularyo o sa mga paranormal yung ganyang klase na kayang tumawag ng espiritu ng taong buhay. Oo. Yung bayaw ko, taong buhay, tinatawag ang espiritu.
Kapag ka ikaw eh nakagawa ng hindi maganda. Kaya nga doon sa may lugar namin, yung mga magnanakaw doon, hindi makapagkaila eh. <laughs> Diba, may ninakawan sa isang bahay, tapos ang prospect si ganon. Pag pinatawag yung prospect na yon at hindi umamin, oh, pag sinabihan ng bayaw ko, pag hindi ka umamin sa ginawa mo, hindi ka na makakabalik sa katawan mo. <laughs> Tuluyan ka nang mamamatay. Oh, di ba? Ganon. Kaya yun, tungkol kay Julie Vega, mga idol, hindi totoo na nasa lugar ng mga engkanto yung batang yon. Patay na talaga yon. Oo. Dahil kahit siyensya ang susuri, hindi mangyayari yon. Pero kung nawalan bigla si Julie Vega, na magpahanggang ngayon, hindi malaman kung nasaan, ayon, kinuha yun. Kinuha ng buo yun. O kaya, biglang natagpuan si Julie Vega sa isang lugar, patay na, ayan, pwede, pinalitan yung kanyang katawan. Ganon mga idol. <laughs> Oo. Kasi mga engkanto, manlilinlang din yan. Marunong yan mag-anyo. Halimbawa, kukursunada ka, tapos gusto mo sumama, kukunin ka ng buo, hindi naman pwede yung espiritu mo lang. Oo, kukunin ka ng buo. Ngayon, gagawin nun para mapaniwalang patay ka na, maglalagay sila ng anyo mo na sa isang lugar matatagpuan patay ka. <laughs> Ganon mga idol. O, paano? Salamat ng marami. Sana may mga napulot kayong idea tungkol sa sistema ng paranormal. Oo, mga idol. Kasi nung kapanahon ng bayaw ko mga idol, eh siyempre, isa tayo sa mga UC. Oo, UC0. <laughs> At nanonood sa kanyang mga ginagawa. Kaya alam na alam natin yung ganyang sistema. Pero mga idol, bihira ang ganyang gumagawa. Oo. May mga napapanood ako niyan, tinatawag din yung espiritu, pinapapasok doon sa salarin o doon sa biktima. Oo. Meron mga ganun talaga. Pero yung bayaw ko, hindi niya pinapapasok sa biktima yung salarin, yung espiritu nung sumasalbahe. Lalo't mahina ang katawan nung biktima. Pinapapasok niya yan doon sa sidekick. O, tapos sinasabi, tanggalin mo yung nilagay dito. O, yung mismo, yung naka, ano sa sidekick, nakapasok na espiritu nung sumasalbahe, siya mismo ginagamot niya. Pag sinabing gamutin mo yan, tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan. Ganon ang sistema ng bayaw ko. O, paano ha? Salamat ng marami at sa maikli sandali, sinamahan niyo ko. Sana nagkaroon ng linaw sa inyo yung napanood natin. Kung sino man ang nakapanood ng video na yon, na sinasabi ng matanda na nasa lugar ng mga engkanto si Julie Vega, baka marahil yung matandang yon marunong din. Eh, huwag niyo pong paniwalaan yon, hindi totoo yon. Kung biglang namatay si Julie Vega, natagpuan patay sa isang lugar, ayan, pwede. Kinuha siya ng engkanto. <laughs> Pero yung na-ospital, naratay, tapos hindi naman biglang namatay, unti-unti, dala ng karamdaman, Hindi na niya pwedeng palitan yung katawan ni Julie Vega kasi nasa ospital na yun eh. Oo. At paano niya kakausapin si Julie Vega ng personal kung gusto sumama? Marahil, kaya tuluyan ng pinatay ng mga engkanto si Julie Vega, baka ayaw niya sumama. Oh, yun ang dahilan nun. Nung bigyan siya ng sakit, yun na yun, dahilan na yun. Pero kasi hindi nila pwedeng kunin ang espiritu ni Julie Vega. Mas marunong pa sila sa Ama, sa taas, sa Panginoon. Ayun ang may-ari ng espiritu natin. <laughs> At hindi yan papayagan ng ating Ama. O, paano? Ito pong muli, inyong lingkod, G. Boyet. Pero bago tayo maghiwa-hiwalay, mga idol, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button. I-like and share nyo na rin ang video ito para maraming makaalam tungkol dito sa ating pinag-uusapan na may kaugnayan sa paranormal. O, shoutout pong muli sa inyo dyan, mga idol, ha. O, hanggang sa muli. Paalam!